Hello guys, good morning. Ngayon po ay magpapakain ho ulit ako ng aking alagang 45 days. Ayan. May mga itik pa po din eh. Ayan, oh. Po. Wala na pong pakain ng mga alaga. Kaya papakainin ko na ho muna. Ayan. Lalaki na ho sila. Kain na kayo. Oh, tabi-tabi muna, tabi-tabi. Nang lagyan, tabi-tabi. Ito mainit. Ilaw. Yan, kain kayo na kain. Kakaibutin. Yan. Sunod po ay magpapalit na ho ako ng tubig. Walang painom. Yan. Konting silip sa aking mga alaga. Bukas-bukas po yung malaki na. Po. Actually, hindi pa sila gaano matakaw ngayon. Pero pag naglaki-laki ho yan, ang isang linggo ay talagang bulsa ko na ang ano nito, uubusin. Oy, tayo ka dyan, tayo, tayo. Hindi ka magsikain. Nakailumaki. Ayan. <clears throat> Yung iba ko'y tulogin pa. So, ganun na po. Salamat sa inyong panonood.